Masaya ang sixty-seven years old na si June, isang artist mula sa Dasmariñas City, Cavite, dahil sa sold out ang kanyang mga paintings na tatlong araw ding nakadisplay sa Life and Arts Festival twenty twenty-four na isinagawa sa isang mall sa Santa Rosa City, Laguna. Kwento niya, tatlong buyer ang pumakyaw ng mahigit sa sampu niyang paintings na ang isang piraso ay nagkakahalaga ng aabot sa mahigit isang daang libong piso. Tema ng paintings ni June, ang mga sakahan at mga magsasaka na ayon sa kanya ay dapat na ituring na mga bayani.
Well, number one, they are my subject. And uh, that subject, I sympathize them, I love them, and I think without them, uh, we don't have food, we cannot have the rice or the other things. Not necessarily rice, I had the pineapple. The pineapple is also a very important source of vitamins for us. Kung wala nag mag-harvest, wala nagtatanim, wala tayong pineapple. And I also, all kinds of harvest, I love to paint them, especially ano, uh, mga mangoes, bananas, basta also about food productions. So, uh, when I was a kid, I have my grandparents, my titos and uncles who does farming, yung ganitong rice. I was very happy. I was never planting rice. But I don't focus on planting rice because it said it's never fun. Ayaw nila yung nahihirapan yung magtanim. Gusto nila yung the fruit of their labor. So there's a gold, gold na siya. So that's what we, ano. Pagka harvest time, masayang-masaya yung lola ko, ah, siya nangunguna mag-ano muna because they have the belief na ang mga matatanda muna una mag-harvest for a good harvest. Pagkatapos we do some ano ah, pounding this uh, rice, yung young rice to make a linupak o pinipig. And it's very good. That's I'm very happy and we ha- I used to go uh, sumasakay ako sa kalabaw, sumasakay ako sa mga sako-sako. So there's some ano, there's a good thing about nostalgic feeling on that scenes.
Ilan lang ang mga paintings ni June sa mahigit tatlong libong artworks na ibinida sa ikalawang taon ng Arts Festival sa Laguna. Itinaon ang festival sa pagdiriwang ng National Arts Month tuwing Pebrero. Ayon naman kay Lerma Julian, isang artist na siya ring organizer, layunin ng event na matulungan ang mga artist na makabangon sa pinsalang dulot ng COVID nineteen pandemic at paghina rin ng industriya ng paintings dahil sa digital era.
To support oo, local artists kasi from the pandemic time, sobrang lugmok talaga yung art industry. Mm-mm. So tapos nung medyo nag-start na mag-open, may mga exhibits na uli, ano, slowly nagkakaroon, pero malungkot pa rin yung art industry. So <clears throat> nag-conceptualize kami how to make it more more affordable, ganyan. So we wanna tap the community. O gusto namin community community singing promotion, ganyan. I mean art promotion.
Katulong ni Lerma ang anak na siyang pasimuno sa mas bonggang festival na nilagyan rin ng live paintings, banda, ballet dancing, arts seminar at fashion show.
Eto na yun eh. Like, actually, I initiated this also, the Life and Arts Festival, kasi I know na dif- different breed na talaga ngayon. So, ang gusto ng mga tao or our generation is it's engaging, you know, parang nakaka-join sila, na-experience nila themselves kung paano ma-create yung art. And so next year, siguro kung may gagawin kaming adjustments, it's to add lang different forms of art. Like right now, may fashion na rin kami in our festival.
Oh, ibig sabihin hindi na focus lang sa
Yes, oo. Different ano na talaga.
So far, kamusta naman yung turnout? So far, second day, no?
Yeah. So far, masaya. Actually, sobrang saya rin namin kasi masaya yung mga tao sa paligid. Yun naman yung importante sa amin. Especially for Teacher Lerma, she's been doing this for twenty years. And ang goal talaga namin is to share our love for arts to other people.
Ang ginagawa namin is, sa type ng education nila is self-directed or interest-led. So kung ano yung gusto nila. So na-notice ko a lot of kids and parang teens nowadays, parang kulang yung um, expression, yung mga emotions na hindi natin mai- masabi sa parents. I think through arts, na yung expressive na arts, parang kung galit ka, katulad niya, sabi ni Sir, ni Sir Lito, kung galit ka, ihagis mo yung clay, 'di ba? So nandun yung, kaya mahalaga for us yung arts. And nakita ko sa mga progressive na countries, like Europe, parang integrated or part ng buhay nila yung arts eh.
Okey.
Pagbabasa, library. So we want that to instill to our kids. Yun.
Okey po. Tapos, ah, bu- bukod dito, meron pa bang iba?
Yes, um, nag-aano siya, if you would call that, uh, if you would consider that as an art, yung robotics, nagke-create din siya eh, through hands eh. Tapos nagmo-music lesson din siya. And then yung daddy niya parang may alam ng konti sa piano, yun nga, tinuturuan siya. Tapos kahit sa comics, gumagawa siya ng sarili niya na libro na parang binabind niya lang.
Okey.
Gumagamit siya ng mga um, parang mga watercolor, kung ano yung mahawakan niya, putik, gumawa siya ng something sa putik. So parang we don't limit kung ano yung parang uh, gusto niyang gawin or gusto niyang pasukin.
Para naman sa sculpting artist na si Lito Mondihar na siyang naging tagapagsanay sa sculpting, pinuri nito ang mga magulang na suportado ang kanilang mga anak sa hilig sa sining at nanawagan sa iba pang ganito rin ang gawin, lalo na ngayon na pumapatok na ang digital era. Sa susunod na taon, balak ng organizer ng Arts Festival na mas palawakin pa ang pagdiriwang para mas marami pa ang matulungang artists at arts enthusiasts. Mula sa ulat ni Tropang Andrew Bernardo, Jonald Medina Rayos, Balikas News.